It's been a long time, my friends. Pakpos. Isang mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Natatawa ako dito habang nag-voice over tayo, no? Ah, uh, mag, may, may isang buwan na po ba nung last tayo na nakapag-upload? Hindi ko po alam kung ano yung dumating sa atin, pero dumarating talaga yon, no? Yung biglang tumatamad-tamad tayo sa pag-a-upload. At ayan po, na-motivate po ulit tayo <laughs> dahil sa tulong ni Lord. Praise all to God. Na-motivate po ulit tayong mag-upload. Bale, yung lulutuin po natin ngayon, actually, matagal na po to eh, mga kasawlo. Nasa August pa po tong video natin na to, pero ngayon lang natin siya na-edit. Pero pagkatapos po ng video natin na to, hindi na po ako masyadong nakakapag-video. Mas na-enjoy ko lang po talaga yung pagluluto ng iba't ibang merienda na pa-order natin. Bali, yung pa-order po pala natin ngayon, mga kasawlo, ay purong malagkit po. Yan, purong malagkit po yung pa-order natin dyan. Ayan, naglalatik po ako para sa ating kalamay. At ayan, i-flex ko muna yung ulam natin dyan. Magpiprito tayo ng crispy pata. Bali, ilaga po muna natin, palalambutin muna natin siya. At ito na po yung ating pangalawang luto ng malagkit. Yung una po is yung kalamay. Bali, sa isang araw lang po pala to ni mga kasawlo. Tapos isang, itong isang malagkit na pa-order natin ay ano naman po siya, bringhe. Ano pong tawag yung bringhe sa inyo? Pero sa Kapampangan po, bringhe po yan. Valenciana sa mga ibang lugar po. Pero sa atin ay bringhe yan. Tapos paella din po ata sa Spanish, if I'm not mistaken. At igigisa po muna natin una yung ating manok para hindi po yan malansa ne mga kasawlo. Madali lang naman pong lutuin yung ating bringhe basta uh, alam po natin siyang sukatin yung balang ingredients na gaya, gaya ng malagkit at saka yung kanyang niyog. At ayan po, no, pakukuluan mo lang po natin yung mga inilagay nating mga sangkap dyan bago natin ilagay yung ating malagkit na bigas. At uh, ang pinaka maibibigay ko po na payo sa inyo pag magluluto po kayo ng bringhe, ayan, takpan nyo po siya ng bulong sagin. Tapos every five to ten minutes po ay uh, inahalo-halo po yan mga kasawlo, para hindi po yan madulok sa ilalim at saka para pantay-pantay po yung pagkaluto niya. Medyo matagal din po palang painin itong ating bringhe. Ako po, pinapainin ko po yung ating bringhe nasa mga isa't kalahating oras o sa dalawang oras po. Pag mas matagal po kasi yung ipinapaininan ay mas ano po siya, mas masarap po yung pagkaluto ng ating malagkit po. At sa kabilang kalang po pala, si asawa po ay naghahalo po siya ng ating kalamay. Si asawa po yung naggugogo ng kalamay natin. Ay, hindi naman po lingad ne mga kasawlo. Sobrang hirap pong maghalo ng kalamay kasi kung toro magogo yung kalamay natin ay mas masarap. Kung toro, ayan, na-miss kong mag-voice over. Parang alam niyo pong pag unang pagkasalang ko, <laughs> parang naiilang ulit ako kasi sobrang tagal po talaga. Dumadating naman po talaga tayo sa mga ganong sitwasyon. Alam mo yung gusto mo lang magpahinga, ganun po. Pero araw-araw po tayong nagtitinda ng merienda mga kasawlo. Hindi po tayo natigil sa pagtitinda ng merienda. Tapos may pa-bonus pa po na tinitinda tayo. I-share po natin yan sa mga susunod pa po na video natin kung ano yung mga bonus na tinitinda natin or yung ibang tinitinda pa po natin. At ayan, nung nailagay ko na po sa styro yung ating um, kalamay, ayan, nilagyan ko na po yan ng madaming latik. As you can see po, hindi po tayo nagtitipid sa latik mga kasawlo kasi yan po yung nagpapasarap pa sa ating mga kalamay or maha, ganyan. At pinapalamig ko po muna pala ng konti yung ating biringhe bago natin ilagay sa kanya-kanyang mga styro. Ang dami po natin pa-order.
Alam nyo po mga kasawlo, kung toro hindi tayo nagbibideo, sobrang dami po ng mga pa-order natin araw-araw. Hopo, hindi po ako nagbibiro. Pa, nung nagbibideo po tayo, minsan konti lang po yung mga pa-order natin. Pero nung nag-stop po tayong uh, nagvi-video-video, alam nyo po, uh, yung dating po ng order sa atin ay napakarami. Siguro, ay, hindi siguro, way talaga ni Lord yon. Wala tayong magagawa doon. At ayan po, ne, may pasobra po tayo na bringhe. Yan po yung mga pinagsairan sa ka- kalang po, ay sa kawa po. Masarap po yon yung nakapakat sa ilalim ng kawa po, yung mga nadulok. At ayan po, no, kakain po muna tayo mga kasawlo bago tayo mag-deliver. At hindi na po ako nakapag-video sa pagdi-deliver natin. Bale, kinabukasan na po to mga kasawlo. Ito po yung isa pang pa-order natin na macaroni salad. Ay, grabe. Isang kawa po yung napa-order natin na macaroni salad pero hindi ko na po na-videoan dyan. Kasi yun na po yung pinaka-last na video ko na kunan yung ano po, yung malagkit po, yung series na malagkit po, kalamay at saka yung ating ringhe. At hanggang dito na lang po mga kasawlo. God bless us all po. Bye!